Noong March 1996, isang trahedya ang nangyari sa isang dalaga. Si Leslie ay isang 23 years old na civil engineer mula sa Pampanga. Bata pa lamang siya ay pangarap na niyang maging isang inhinyero. Matalino, masipag at puno ng pangarap, si Leslie siya ang klase ng tao na laging handang magpunyagi para sa kanyang pamilya. Sa kabila ng kanyang murang edad, mabilis siyang nakilala sa larangan ng engineer dahil sa kanyang dedikasyon at husay sa trabaho. Isa siya sa mga pangunahing supervisor sa isang high-rise building project sa Makati, isang ambisyosong proyekto na inaasahang magiging isa sa pinakamataas na gusali sa lungsod. Sa likod ng kanyang tagumpay, lingid sa kaalaman ng marami, may dalang kaba si Leslie tuwing siya'y umaakyat sa mga matataas na palapag ng gusali. Hindi dahil sa takot sa taas, kundi dahil sa tila ba may malamig na pakiramdam siyang nararamdaman sa tuwing siya'y nasa itaas. Isang hindi maipaliwanag na presensya na tila nagbabadya ng masama. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Isang umaga, habang nasa 15 palapag si Leslie upang inspeksyonin ang progreso ng konstruksyon, biglang naputol ang kuryente sa buong gusali. Naging abala ang lahat sa pagbabalik ng supply ng kuryente, ngunit si Leslie ay nanatiling kalmado. Nagdesisyon siyang puntahan ang mechanical room upang tingnan kung may problema sa sistema. Ngunit sa kanyang paglalakad sa isang makipot na pasilyo, tila may narinig siyang mabigat na yabag na papalapit sa kanya. Sa paglingon niya, wala siyang nakita, pero naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. "May tao ba dyan?" Tanong niya ng may halong kaba, ngunit ang sagot ay katahimikan. Sa mga sandaling iyon, hindi niya alam na magsisimula na ang isang trahedyang magpapabago sa kanyang buhay at sa mga nakapaligid sa kanya. Madilim sa lugar na pinuntahan ni Leslie at ang tanging liwanag na nagmumula sa kanyang flashlight ay hindi sapat para makita ang kabuuan ng pasilyo. Tahimik ang paligid pero parang may kakaibang bigat na bumabalot sa hangin. Habang naglalakad siya papunta sa mechanical room, hindi niya namalayan ang mga mahinang yabag na unti-unting lumalapit sa kanya mula sa likuran. Nang bigla, isang malakas na braso ang pumulupot sa kanyang katawan. Pilit siyang sumigaw pero agad tinakpan ng lalaki ang kanyang bibig gamit ang isang panyo. Ang amoy nito ay masangsang at naramdaman niya ang malamig na pawis ng kanyang katawan. Pinilit niyang pumiglas pero masyadong malakas ang lalaking nasa likod niya. Doon mismo sa madilim na pasilyo, sa lugar na akala niya ay ligtas para sa trabaho. At doon niya naranasan ang isang bangungot na hinding-hindi niya inakala.
Ang mga saglit na iyon ay parang walang katapusan. Ang kanyang mga sigaw ay hindi naririnig at ang kanyang pag-iyak ay binalot ng katahimikan ng pasilyo. Pagkatapos ng insidenteng pangagahasa sa dalaga, mabilis na umalis ang hindi nakilalang salarin, iniwang sugatan, hindi lang sa katawan, kundi pati sa damdamin, si Leslie. Nanatili siyang nakahandusay sa malamig na sahig, nanginginig habang pilit inuunawa kung paano ito nangyari sa kanya. Ang dati niyang tapang ay tila naglaho at ang tanong na bumabalot sa kanyang isipan ay, bakit? Sino ang gumawa nito? At paano niya ito haharapin? At matapos ang nangyari kay Leslie, agad siyang dinala sa ospital ng mga kasamahan niyang nakakita sa kanya. Doon siya ginamot at binigyan ng suporta ng mga doktor at nurse habang ang mga pulis naman ay nagsimula ng mag-imbestiga. Pero kahit anong pilit niyang isipin, hindi niya maaninag ang mukha ng lalaking gumahasa sa kanya. Ang lahat ay tila naging malabo sa gitna ng dilim ng gabing iyon. Naging mahirap ang mga sumunod na araw para kay Leslie. Sa ospital, tahimik siyang umiiyak habang pilit na binubuo ang lakas na tila nawala sa kanya. Hindi niya alam kung paano magsisimula muli. Pagkalabas niya sa ospital, agad siyang nagdesisyon, magre-resign siya sa trabaho. Hindi na niya kayang bumalik pa sa gusaling iyon, sa lugar kung saan naganap ang pinakamasakit na yugto ng kanyang buhay. Nais niyang umuwi sa Pampanga, sa piling ng kanyang pamilya at doon subukang kalimutan ang lahat. Ngunit sa mismong araw na nag-file siya ng resignation letter, nilapitan siya ni Ruben, ang matalik niyang kaibigan sa trabaho. Si Ruben ay 25 years old, isang electrical engineer na laging nandyan para sa kanya mula pa noong nagsimula silang magkasama sa proyekto. "Leslie, sandali," sabi ni Ruben habang hinabol siya sa opisina. Hawak nito ang resignation letter na iniwan niya sa mesa ng kanilang boss. "Ano to? Bakit ka biglang nagre-resign?" Tumigil si Leslie ngunit hindi niya magawang tumingin ng diretso kay Ruben. Ramdam niya ang bigat ng kanyang dibdib ngunit pilit niyang nilakasan ang boses. "Ruben, hindi ko na kaya. Hindi na ako babalik dito. Gusto ko nang kalimutan ang lahat. Gusto ko nang magsimula ulit sa Pampanga.
"Alam kong mahirap to para sa iyo," sagot ni Ruben, malumanay ngunit puno ng malasakit ang tono. "Pero Leslie, hindi mo kailangang takasan ang nangyari. Hindi mo kailangang mag-isa. Narito ako. Nandito kami. Tutulungan ka namin." Napatingin si Leslie kay Ruben at sa unang pagkakataon mula nang mangyari ang trahedya, naramdaman niya ang init ng pagkakaibigan. Ngunit sa kabila ng mga salitang iyon, nananatili ang takot at sakit sa kanyang puso. "Ruben, hindi mo naiintindihan. Hindi ganun kadali," sagot niya. Nanginginig ang boses. "Gusto ko na lang mawala. Ayoko nang maalala lahat ng to." "Alam kong hindi madali," sagot ni Ruben, "pero hindi mo kailangang magpatalo. Leslie, hindi ikaw ang may kasalanan. At kahit gaano kahirap, gusto kong malaman mo na nandito ako para tulungan kang harapin to." Sa sandaling yon, kahit paano, nagkaroon ng liwanag sa madilim na mundo ni Leslie. Pero alam niyang mahaba pa ang daan patungo sa paggaling at hindi niya alam kung kaya niya itong tahakin. Dahil sa patuloy na investigasyon, napilitan si Leslie na manatili sa kanyang apartment sa Makati. Kahit gusto na niyang umuwi sa Pampanga, alam niyang kailangan niyang harapin ang proseso. Tinigil muna ang proyekto sa site at ang bawat tao ay iniimbestigahan upang matukoy kung sino ang may kagagawan ng trahedya. Isang araw, dumalaw si Ruben sa apartment ni Leslie. May dala itong pagkain at ilang gamit para kahit paano'y mabawasan ang bigat ng pinagdadaanan niya. Ngunit sa pag-uusap nila, may ibinulgar si Ruben na ikinagulat ni Leslie. "Leslie," panimula ni Ruben habang iniabot ang isang tasa ng kape. "May nalaman ako mula sa mga trabahador sa site. May nakita raw sila nung gabing iyon." Napatingin si Leslie sa kanya, halatang kinakabahan. "Ano yung nalaman mo, Ruben?" tanong niya. "May nagsabi sa akin na nakita nila si Mang Nardo malapit sa lugar kung saan ka natagpuan," sagot ni Ruben. Si Mang Nardo ay isang 45 years old na karpintero na matagal nang nagtatrabaho sa proyekto. Tahimik ngunit kilala bilang masipag at maaasahan. "Leslie, siya raw ang itinuturo ng ilan bilang posibleng suspect." Napasinghap si Leslie. "Si Mang Nardo? Ruben, sigurado ka ba? Ang alam ko, mabait siya na wala naman siyang pinapakitang masama." "Hindi ko sinasabing sigurado ako," sagot ni Ruben, pero seryoso ang ekspresyon nito. "Pero ito ang sabi ng iba. May mga pagkakataong nakita raw siyang umiikot sa mga lugar na hindi naman niya dapat puntahan. At noong gabing nangyari sa'yo, wala raw nakakaalam kung nasaan siya."
Natahimik si Leslie. Hindi niya alam kung ano ang iisipin. Totoo ba ito? Kaya bang gawin ni Mang Nardo ang ganoong klaseng kasamaan? Leslie, gusto ko lang malaman mo ito dahil ayokong mabigla ka kung sakaling tanungin ka ulit ng mga pulis, sabi ni Ruben. Alam kong mahirap para sa'yo, pero kailangan nating malaman ang totoo. Hindi alam ni Leslie kung paano haharapin ang bagong impormasyon. Sa kabila ng lahat, gusto niyang maniwala na hindi si Mang Nardo ang gumawa ng krimen. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang misteryo at mas dumadami ang tanong sa kanyang isipan. Ngunit isang bagay ang sigurado, kailangan niyang maging matatag kahit pa masakit ang bawat hakbang sa pagtuklas ng katotohanan. Sa patuloy na investigasyon, napagdesisyonan ng mga pulis na puntahan si Mang Nardo sa kanyang tahanan. Sa simpleng bahay na gawa sa kahoy, doon nila natagpuan ang karpintero kasama ang kanyang asawa at anak. Nang makita ang mga pulis, halata ang kaba sa mukha ni Mang Nardo, pero agad siyang tumayo upang harapin sila. May problema po ba, sir? Tanong ni Mang Nardo habang nakatingin sa mga pulis. Mang Nardo, kailangan namin kayong samahan sa presinto para sa ilang tanong tungkol sa insidente sa site, sabi ng isang opisyal, mahinahon ngunit matigas ang tono. Nakita ni Leslie na kasama sa investigasyon ang ekspresyon ni Mang Nardo. Kita niya ang pagkagulat at pagkalito sa mukha nito. Ano pong insidente? Ano pong ibig niyong sabihin? Tanong ni Mang Nardo. Nanginginig ang boses. Ipinaliwanag ng mga pulis na may ilang trabahador na nagsasabing nakita siya sa lugar noong gabing iyon, pero mariin itong itinanggi ni Mang Nardo. Sir, hindi totoo yan. Nasa bahay ako nung gabing iyon. Kasama ko ang pamilya ko. Sagot niya, halos nanginginig na sa galit at takot. Pwede po ba naming makausap ang pamilya niyo? Tanong ng isang pulis. Agad namang lumapit ang asawa ni Mang Nardo, hawak ang kamay ng kanilang 10 taong gulang na anak. Totoo pong nasa bahay siya noong gabing yon, sabi ng asawa. Kasama namin siya, naghapunan, tapos natulog kami ng maaga. Sa kabila ng paliwanag, dinala pa rin si Mang Nardo sa presinto upang maimbestigahan. Habang nasa interrogation room, pilit siyang pinapaamin ng mga pulis. Nardo, umamin ka na. Alam naming ikaw ang nasa lugar noong gabing iyon, sabi ng isa sa mga opisyal.
"Sir, wala akong kasalanan," mariing sagot ni Mang Nardo. "Hindi ko magagawa iyan. May pamilya ako at wala akong dahilan para gawin ang krimen na iyan." Ngunit tila hindi naniniwala ang mga pulis. Patuloy ang tanong, patuloy ang pagpilit, hanggang sa halos mawalan na ng lakas si Mang Nardo sa kakapaliwanag ng kanyang panig. Sa labas ng interrogation room, si Leslie ay nanonood mula sa salamin. Tahimik siya, pero ramdam niya ang bigat ng sitwasyon. Hindi niya alam kung dapat ba niyang paniwalaan si Mang Nardo o ang mga ebidensyang unti-unting inilalabas ng mga pulis. "Leslie," bulong ni Ruben na nasa tabi niya. "Ano sa tingin mo? Siya kaya ang may sala?" Hindi agad nakasagot si Leslie. Sa kanyang isipan bumabalik ang mga alaala ng gabing iyon, ang dilim, ang takot, ang mga kamay na sumira sa kanyang pagkatao. Pero isang tanong ang paulit-ulit na sumisiksik sa kanyang isipan. Paano kung hindi siya? Paano kung nagkakamali kami? Sa huli, sa kabila ng pagtanggi ni Mang Nardo at ng kakulangan ng direktang ebidensya, nakulong pa rin siya dahil sa mga testimonya ng ilang kasamahan sa trabaho. Ang desisyon ng korte ay batay sa mga kwento ng mga nakakita raw sa kanya noong gabing nangyari ang krimen. Umiiyak na dinala si Mang Nardo sa piitan habang ang kanyang pamilya ay humihingi ng hustisya para sa kanya. Samantala, si Leslie ay unti-unting bumabangon mula sa trahedya. Sa kabila ng sakit at hirap na pinagdaanan niya, may isang taong nanatiling nariyan para sa kanya, si Ruben. Sa bawat hakbang ng kanyang paggaling, si Ruben ang naging sandalan niya, laging handang makinig at magbigay ng lakas. Makalipas ang ilang buwan, naging magkasintahan sina Leslie at Ruben. Hindi ito naging madali para kay Leslie. Sa kabila ng pagmamahal na ipinapakita ni Ruben, may bahagi ng puso niya ang nagtataka. Bakit ganoon ang pagtanggap ni Ruben sa kanya kahit sa nangyari? Isang gabi, habang magkasama silang dalawa sa isang parke, nagtanong si Leslie, hindi na kayang itago ang kanyang iniisip. "Ruben," panimula niya habang nakatingin sa mga bituin. "Bakit mo ako tinanggap kahit na alam mo na?" Hindi niya magawang tapusin ang tanong, pero alam niyang naiintindihan ni Ruben ang ibig niyang sabihin. Tahimik muna si Ruben bago nagsalita.
"Leslie, mahal kita, hindi dahil sa kung ano ang nangyari sa'yo, kundi dahil sa kung sino ka. Ikaw pa rin ang Leslie na nakilala ko, matapang, mabait at puno ng pangarap. Ang nangyari sa'yo ay hindi kailanman magbabago sa kung paano kita tinitingnan." Ngunit sa halip na mapawi ang pagdududa ni Leslie, lalo pa siyang naguluhan. Sa likod ng kanyang isipan, may bumabalik na tanong. Bakit tila alam na alam ni Ruben ang nararamdaman ko? Bakit parang masyado siyang sigurado na tanggap niya ang lahat ng ito? Habang niyayakap siya ni Ruben, hindi maalis sa isipan ni Leslie ang mga tanong na ito. Ang pagmamahal ni Ruben ay tila totoo at dalisay, pero may kung anong kakaiba sa paraan ng kanyang pagtanggap. At sa puso ni Leslie, unti-unting sumisibol ang isang hinala na hindi niya maipaliwanag. Sa gabing iyon, habang nakatingin siya kay Ruben, isang bagay ang tumatak sa kanyang isipan. May itinatago ba siya? Isang gabi, matapos ang ilang buwan ng relasyon nila, pumayag si Leslie na makipagtalik kay Ruben. Sa kabila ng trauma at takot na bumabalot sa kanyang puso, pinili niyang magtiwala sa taong minahal niya. Sa madilim ng kwarto habang yakap siya ni Ruben, biglang bumalik sa alaala ni Leslie ang gabing iyon, ang bangungot na pilit niyang nililimot. Napansin niyang tila may kakaibang pakiramdam na gumagapang sa kanyang isipan. Habang mas lalong lumalapit si Ruben, unti-unting nagising ang isang bagay na matagal niyang itinatanggi. May pagkakahawig ang katawan ni Ruben sa katawan ng lalaking gumahasa sa kanya. Napansin niya ang mga detalyeng dati niyang binalewala, ang laki ng kanyang braso, ang hubog ng kanyang katawan, at higit sa lahat ang pakiramdam ng kanyang alaga laban sa kanyang balat. Nanlamig si Leslie. Sa mga sandaling iyon, biglang bumalik ang kaba, takot at sakit na pilit niyang tinatakasan. Pero hindi niya ito pinahalata. Pinilit niyang kumalma kahit na ang kanyang isipan ay puno ng tanong. Posible bang si Ruben? Ngunit ayaw niyang maniwala. Kinabukasan, habang nag-aalmusal sila, hindi maiwasang tumahimik si Leslie. Ramdam ni Ruben ang bigat ng kanyang pakiramdam. "Leslie, okay ka lang ba?" Tanong ni Ruben habang nilalapit ang tasa ng kape sa kanya. "Ah, oo."
"Pagod lang siguro," sagot ni Leslie, pilit na ngumingiti. Pero sa loob niya, isang desisyon ang nabuo. Kailangan kong malaman ang totoo. Kailangan ko ng ebidensya. Simula noon, naging mapanuri si Leslie. Sinimulan niyang obserbahan ang kilos ni Ruben, kung paano ito magsalita, paano ito gumalaw, at kung saan ito pumupunta. Hindi niya maalis sa isipan ang posibilidad na ang lalaking minahal niya ang siyang naging sanhi ng pinakamalaking bangungot ng kanyang buhay. Pero alam niyang hindi sapat ang hinala. Kailangan niya ng konkretong ebidensya, isang bagay na magpapatunay kung tama o mali ang kanyang iniisip. Sa kabila ng takot na bumalot sa kanyang puso, alam niyang kailangang harapin niya ang katotohanan, gaano man ito kasakit. At sa kanyang paghahanap ng sagot, unti-unti niyang nararamdaman na ang misteryo ng gabing iyon ay malapit nang mabunyag. Isang gabi habang nag-uusap sina Leslie at Ruben sa kanilang apartment, aksidente niyang nasabi ang isang bagay na agad nagpatigil kay Leslie. "Alam mo, Leslie," sabi ni Ruben habang nakangiti, "kaya siguro ang bigat ng naramdaman mo noon. Kasi first time mo pa lang, di ba? Bago nangyari yon." Biglang nanlamig si Leslie. Napatigil siya sa pag-inom ng tubig at tumingin ng diretso kay Ruben. Sa kanyang isipan, isang tanong ang agad na bumangon. Paano niya nalaman na first time ko iyon? Hindi niya ito agad inamin kay Ruben, pero sa kanyang puso, isang takot ang unti-unting bumalot sa kanya. Hindi niya alam kung paano, pero sa sandaling iyon, nagsimulang magduda si Leslie. Kinabukasan, tahimik siyang nag-isip. Kung si Ruben ang gumawa nito, paano ko mapapatunayan? Napagdesisyonan niyang maghanap ng paraan. Naalala niya na noong imbestigahan siya ng mga pulis matapos ang krimen, sinabi nila na may nakuha silang semilya mula sa lugar ng insidente. Pero hindi ito na DNA test kay Mang Nardo dahil mas pinaniwalaan ang mga testimonya laban sa kanya. Doon nagsimulang gumawa ng plano si Leslie. Kinailangan niyang mag-ipon ng lakas ng loob, pero alam niyang ito lang ang paraan para makuha ang sagot. Pagkaraan ng ilang gabi nang muli silang magtalik ni Ruben, lihim na kinuha ni Leslie ang semilya nito gamit ang isang malinis na tissue at inilagay sa isang plastic bag.
Ginawa niya ito nang hindi namamalayan ni Ruben. Kinabukasan, agad niyang dinala ang sample sa mga investigador. "Sir," sabi ni Leslie sa opisyal na nakatanggap ng ebidensya, "gusto kong ipa-DNA test ito laban sa semilyang nakuha sa lugar ng krimen." Nagulat ang investigador. "Bakit ngayon mo lang ito sinabi, Leslie? Akala namin tapos na ang kaso." "May nararamdaman akong mali," sagot ni Leslie na halos nanginginig ang boses. "At gusto kong malaman ang totoo kahit gaano kasakit." Hindi na nagtanong pa ang mga pulis. Sinimulan nilang ihanda ang DNA test upang ihambing ang sample ni Ruben sa ebidensya mula sa krimen. Sa mga araw na sumunod, si Leslie ay hindi mapakali. Alam niyang ang resulta ng test na iyon ang magpapasya kung tama ba ang kanyang hinala o kung nagkakamali siya. Sa kabila ng lahat, isang tanong ang paulit-ulit sa kanyang isipan. Si Ruben ba ang gumahasa sa akin? Lumipas ang ilang araw ng paghihintay at dumating na rin ang resulta ng DNA test. Tumawag ang mga investigador kay Leslie upang ipaalam ang nalaman. "Leslie," sabi ng opisyal sa kabilang linya, "lumabas na ang resulta. Ang semilyang nakuha sa lugar ng krimen ay tumutugma kay Ruben." Halos mabitiwan ni Leslie ang hawak niyang telepono. Ang kinatatakutan niyang hinala ay napatunayan na. Ang taong minahal niya, ang pinagkatiwalaan niya sa kabila ng lahat, ay siya palang gumawa ng pinakamalaking bangungot ng kanyang buhay. Hindi nagtagal, inaresto si Ruben. Hindi siya nakapagsalita noong hinuli siya, ngunit ang kanyang katahimikan ay tila isang pag-amin na rin. Sa korte, sa harap ng lahat, napilitan siyang aminin ang kanyang kasalanan. Ang lalaking minahal ni Leslie, ang lalaking tumulong sa kanya, ang mismong dahilan kung bakit niya kailangang buuin muli ang kanyang sarili. Kasabay ng pagkakakulong ni Ruben ay ang pagpapalaya kay Mang Nardo. Sa kabila ng hirap na dinanas nito sa loob ng kulungan, nanatili itong mapagkumbaba. Agad itong humingi ng tawad kay Leslie kahit wala naman siyang kasalanan. "Pasensya ka na, Mang Nardo," umiiyak na sabi ni Leslie, hindi ko alam na mali pala ang hinala ko." "Huwag mo nang isipin yan," sagot ni Mang Nardo. "Ang mahalaga, lumabas na ang katotohanan. Sana ay makahanap ka ng kapayapaan." Habang naglalakad palayo si Mang Nardo kasama ang kanyang pamilya, si Leslie ay nanatiling nakatayo, pinapanood ang paglisan ng taong nagdusa ng hindi niya kasalanan.
Ang hustisya ay hindi laging madali, pero mahalagang patuloy na hanapin ang katotohanan. Ang pagdududa at takot ay maaaring magdala ng maling desisyon, ngunit sa huli, ang katotohanan ay laging mananaig. Sa kabila ng lahat ng sakit at pagkakamali, ang paghingi ng tawad at pag-amin ng pagkukulang ay daan patungo sa tunay na kapayapaan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.